Mama Talks PH is my simple way to pay tribute to my mother's life and to inspire others as she talks about life.
Anong masasabi mo sa magulang o ina nagpabaya ng anak? Bakit ito nila nakakayanan? Tama ba na magtanim ng galit ang mga anak?
Una sa lahat, ang history ng magulang na nag-iwan ng anak. Kasi doon natin malalaman kung sila ay ganun din ang karanasan na napabayaan sila. Ngayon, ang anak na pinabayaan ay nakasalalay na rin kung ano ang plano ng Diyos sa kanila. Hindi kailanman ginusto ng magulang na iwan ang kanilang mga anak. Maaring nagawa nila ito dahil na kadahilanan. Sa una, natural na magtanim ka ng galit sa magulang mo na iniwan ka. Pero darating ang panahon na mauunawaan mo rin ito. Dahil sa loob ng 9 na buwan, sa loob ka ng tiyan ng nanay mo, ay hinayaan niyang mabuhay ka at isilang sa mundo. Dahil alam natin na maraming ina na hindi binigyan ng karapatan ang kanilang anak na isilang. Una sa lahat, magpasalamat ka sa mga taong nag-alaga at nagpalaki sa'yo. Minahal ka man nila o hindi, ang mahalaga, nabuhay ka at lumaki sa pamamagitan nila. Ngayon, pagsikapan mong maging maayos ang buhay mo ayon sa kalooban ng Diyos. Ikaw lamang ang nakakaalam at pwedeng magdesisyon sa buhay mo kung maging ano ka at maging sino ka sa hinaharap.